So andito ko ngayon sa Terminal two namin. Tingnan nyo yung mga tricycle driver din dito at saka yung mga pasahero. Saka yung mga tricycle driver na may nahihiga, may nagsiselfone, siyempre nagpapahinga rin naman yan kasi pag galing ka sa biyahe, ang biyahe kasi namin dito three to four kilometers. Ibig sabihin may kalayuan talaga, kaya pagdating dito medyo masakit lang yung mga balikat. Kaya tingnan nyo na lang sila para makikita nyo rin yung mga itsura nila. O, ba't di ka pa umalis? Ha?
Hintayin namin yung kasama ni Ading.
Ay, may hinintay kayo. Ading. Long ha? Dito ka na lang, ihinto ka niya, ha?
Oo, oh, hinto sa K N C.
Tap. Oh, tapos.
Tapos, bababa siya.
Oh. <laughs> Alang, sasakay ulit. O, sige, ingat kayo. Basta, ibaba mo na lang sa sa may quinse. Charge! Yan, yan. O, saan kayo lang? O, Robinson. Buti to, pahinga-hinga na lang. Pa-relax-relax na lang.
Pagod yan, pagod.
<laughs> Hindi, nakarami na to.
<laughs> Ay, nakarayan na ba yan?
O, sige, sige. <laughs> Baka magkano ka na? Magkano ka na?
Nasa eight hundred ganun.
O, eight hundred. Ang lakas yung mamasada, no?
Eh, samantalang ako, five hundred pa lang.
Subukan mo kasi maga.
Ha?
five hundred pa lang, pare.
Subukan mo kasi maga. Oo.
Ano, anong oras na maga?
Alas singko ganun.
<laughs> Alas singko.
Oo.
Ay, pwede na yan.
Oh. Meron pa nga, meron pa nga pumunta dito, bayaw.
Pwede ah.
Baka ayaw maniwala, alas dos, alas dos media.
Oh.
Si Uncle Robin saka si ano, si J J. Oh, nag-uunahan sila yan.
Saan pupunta?
Ay, hindi, hindi na ata sila natutulog. Nasapaw ka doon.
Tama automatic na kuha.
Dante. Ha? Nakuha mo?
Penro karga ko.
Ah, nahabol mo. Ano? Eh, pero kanina, muntik ka na manapaw.
Ikaw manapaw.
<laughs> Ito na, isturbuhin natin to. Uy, ikaw na magkakarga.
Ano masasabi mo?
Tat. <laughs> Ayaw pa ako. Uy, B J, magkano ka na? <laughs> Posible okay na.
Ayun o,
<laughs> Sige nga, patingin.
Mag-direct na kaya man.
Baka yung iba, naka one thousand plus na, ikaw three hundred mo pinagagawa, puro ka sa higa.
Oh, okay.
Cellphone.
Pero okay kasi yan.
Ikaw, Jerry Boy.
Ano, bakit?
Magkano na?
Tayo, ah, uh, pambaon ng bata sa pangulam.
<laughs>
Ulam, oh, tapos pangkalating din.
Anong oras ka kasi umalis?
Ay, sa transition mo! Ano ako, mga... Woo!
Sa bahay nyo?
Sa transition mo! seven thirty, ah.
Ah, wala talaga. Talagang kunti lang, kunti lang mahabol mo.
Ano muna ako, maglinis muna ako. Oh, yes, sir!
Ah, oo, talaga.
Kaming, nakailang biyahe ka na dito?
Dalawa pala, kalalabas ko eh.
So meron na siyang two hundred. Kalalabas lang. Siguro busy lang siguro. Kaya tinanghali na ng labas. Di ba, Meng?
Oo.
<laughs>
Busy scatter.
Scatter. Nag-i-scatter. Kayo nag-i-scatter kayo. Ito si boss.
Paano Tanggalin ang illegal. Wala na akong pasada.
Di, ilagay ko ito sa ano, YouTube.
Wala akong pasada, bro. Pautangin mo muna ako.
Puro ka walang pasada, ikaw naman.
Pautangin mo muna ako para, ano, magkaroon ng pasada.
Para ano?
Mahina ang pasada ngayon.
Mahina pasada, kanina pa kita lagi ka sa lubong, lagi kang puno sa highway.
Oh, hindi siguro. Baka hindi ako yon.
<laughs> Hindi ikaw yun.
Niloloko ka. Ako ba lang, ako lang yung red na motor?
<laughs> Imposible ah.
Loko ka.
<laughs>
Hindi, tatlo pa lang. three hundred pa lang ako. May pang...
Oh, pare-parehas tayo.
May boundary pa lang, wala pa pang gasolina.
Yeah. Tuloy-tuloy lang natin, di ba?
Siyempre, tiyaga-tiyaga lang, tiyaga lang.
<laughs> Si Ariel. Ay, kalbo!
Ah!
<laughs> Tulog ka ng tulog, ikaw nang magkakarga.
Hey! Ayun na!
<laughs> Para ka. Tingnan mo sa lista mo doon.
Ah, din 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 sundong ko.
<laughs> Ay, tinatandaan mo.
Oo.
<laughs> Bakit yan, napupuyat ka na naman?
Ah.
Tulog ka ng tulog.
Natulog na ako din, na, na, naantok na ako kanina eh.
Biyahe kayo kahapon?
Oo.
Ah. Okay ba ang biyahe natin? Wala bang problema sa kasada? Ah. Okay lang.
Kulang, kulang.
Pero kumain ka na?
Kumain na.
Ah, very good. <laughs> Ba't di kayo pumunta doon kay Lakilit?
Iya kami.
Bakit? Yeah. Bakit mahiya ka doon? Imbitado naman tayo. Hoy, ikaw! Himala, nandito ka, wala nang tao doon sa terminal.
Ah!
<laughs> Iniwan mo na doon.
Ah!
<laughs> Bakit, bakit iniwan mo doon? Ah,
Iniwan
Andito na
si,
ko na yung parking.
lahat.
Wala nang tao doon.
Wala na si Jepoy. Si Jepoy naglasing.
si, sino nandun? Sino tao doon?
Jepoy.
Wala.
Jepoy na lang dun, ano?
Oh guys, doon sa parking, parking one namin, terminal one namin.
Wala si Jepoy, nag-inom.
Ah, uh, nakatsinilas pa naman tayo.
Kaya, Melo yun. Yung
Basta tag-ulan kasi dito, okay lang kami magtsinilas basta umuulan. Ah, ito yung parking namin, mga terminal, terminal namin. Ito yung mga sama ko mga tricycle driver na ang pupugi. Oh, ito ngayon ang mga karanasan namin ngayong araw na to. Kaya tara, panoorin nyo na lang ang mga videos ko para makikita nyo rin ang mga kalagayan namin. Let's go! Ito yung terminal namin dito. Terminal two. O ayan yung mga tricycle driver na Tuguegarao.
Yan ang itsura ng parkingan namin dito, mga guys. Yan ang pilahan namin dito. Ito talaga ang buhay ng mga tricycle driver. Kahit umaambon, sige pa rin kami ng sige.
Uwi na!
Uwi na.
Kailangan kasi sipag at tiyaga dito eh.
Wala pa, umulan.
Kamusta yung ano mo, Yet? Biyahe mo ngayon araw na to?
Ah, magandang biyahe ko ngayon. Kaysa, eh, kumpara kahapon.
Oh.
Naka dalawa,
Wala, wala na mga berya.
Wala naman.
naka dalawang libo na yan.
Ah, ito si Engineer!
Dalawang libo.
Hello! Ah, eh, si Engineer, oh, ano nyo?
Tabi ka!
Yung pasahero natin, si kasuhin nyo.
Tabi ka!
Ayan, yung pasahero namin, oh. Ah, John, John, John. Ano ang biyahe mo, kamusta?
Ah, basta yun. Okay lang. Medyo maganda-ganda na rin ngayon.
<laughs> Ganda, ganda.
Hindi gaya nung nakaraang buwan.
Eh, yung kahapon, yung kahapon.
Ay, medyo tinutugan ko yun.
Medyo, medyo nakasira ng biyahe.
Oo. Nang dahil sa pansit, tinamad ako.
Tinanong ka. Awa, tina tinanong ka raw ni Rudy.
Ha?
Sabi, nabuisit ka raw kahapon. <laughs>
Sabi ko, sige, apat na tricycle. Bago kakarga. Nung ako nagkarga, ako na dami nakalis kong special.
Ito muna doon eh. Yung listahan, ta, wala, wala nang lista.
Saan yung saan kasi yung listahan natin?
Tapos yung boss.
Galing ka ba doon kilakilit?
Eh, galing ako sa bahay.
Ah.
O, tabi ka, masagasaan ka pa. Naluto na yung paa doon, na niya. Naluto na yung paa.
Ikaw, Danny Boy, ba't di ka pumunta doon? Hinintay ka ni...
Kailangan na lang, oh.
Ay, ilipat niyo yung listahan.
O, di red ka.
O, yan ang listahan namin, oh.
Wala nang lista eh.
Ibig sabihin, turno-turno kasi kami dito. Payungan niyo yung listahan. Di bali, mabura tayo, <laughs> wag lang yung listahan natin.
Ano, palinti.
Ito kasi yung ano namin, listahan sa bawat membro. Kasi turno-turno kami. Ayan, si Boyet. Ayan, eh, sabit mo na lang siguro.
Hindi, ito kasing ano eh. Ito kasing...
Ayan na mga pasahero, asikasuhin nyo na, oh. Oh, Jerry Boy. Yung pasahero natin. Oh, sakay na kayo, Ning. Oh, hawak kayo, ha. Yung mga gamit nyo, hawakan nyo na lang. Cellphone, mga importanteng gamit. Jerry Boy, ingat sa biyahe. Okay. Oh, ganti. Biyahe na. Ingat. Yan. <laughs> Ay, mukha. Mamaya narinig niya yun. <laughs> Oh, kusig. Ay, yung pasahero natin, sino? Next. Next. Yung lista doon.
Ko, yan, iyak na yan, fix na na, mabingin.
Ay, saan si Apendro? Oy, gal galing ka.
Matik ko mga malawas ka rin.
one two six, Alvin!
Ayan, Alvin, ikaw magkakarga. Para, magkano mo kanina?
one two six tapos ninety-one.
three hundred.
three hundred.
Ito, pang four hundred mo. Alvin, Macdo Karig, si ma'am. Sikasuhin ninyo. Ah. Macdo Karig.
Kulang pa, kulang ng tatlo pa.
Sino nandun?
Ay, wala tayong chok.
Meron, nandyan.
Hey, boss! <laughs>
Kita kami pagburdingan.
Shout out sa mga taga Rojas.
Ay, boarding. <laughs> Ruas, oh, shout out. Taga Ruas sila, naghanap ng boarding house para sa estudyante.
Ako, taga San Manuel.
<laughs>
Ako si Manuel.
Yan, hindi naghanap ng boarding house yan. Naghanap ng pagtalian ng manok. <laughs> Ano, kumain ka?
Ay, tapos na kami kumain.
Buti, buti nakakarga ka doon.
Ilan kayo lahat-lahat ilan?
Oo.
Ilan na lang natira doon na Tracy?
Ayun ko, hindi ko marami yata.
<laughs> Nagsitayuan yung buhok mo. <laughs>
Ah, yan ang vlogger namin. Mabait. Ah, kasama sa buhay namin dito sa terminal.
Oh.
Kasi, alam mo, kailangan tiyaga para may nilaga.
Himas-himasin mo, wala ka na nga mahimas.
May kuto!
Bukas. Uh, bukas maghima.
May kuto!
Pasensya na lang kung pagkakamalan ako, ako si Vice Gob.
Let's go.
<laughs>
<laughs> Bukas, himasin yan. Kalbulat yan. <laughs> Kasi dyan nahawak.
Alam mo mga katoda, ito mga kwan, mababait yung driver dito, lalo na yung vlogger namin. Mabait yan.
No. Ay, thank you. Mabait pagtulog siguro.
Oo. <laughs>
Oh, Alvin! Pang four hundred. Oh, sige, larga. Bante. Oh, pasahero. Oh, lista, lista. Tingnan nyo, saan kayo long? Oh, plaza. Doon sa Orange, Orange Scale.
Plaza.
Oh, plaza, plaza daw.
Oh, plaza, plaza!
Next, next! Sino next?
Kayo long, saan kayo?
Sino next yan?
Ha?
Oh, plaza!
Plaza din? Oh, Cathedral Plaza.
Taralet, taralet!
Starlet, Starlet! Starlet!
Saan pasahero mo? Saan punta? May, may katedral?
Sa plaza. Plaza sa kaso.
Di, maganda sa plaza. Tutok lang. Madali kayo makakarga doon.
Terminal Talaw!
Oh, ayan na. Nagdagsaan na mga pasahero.
Oo.
Okay, takala ko eh, umuwi ka na.
Balik ako ah. Wala ko eh.
<laughs> Kumain lang pala.
Habang may time, pahinga-pahinga muna, tulog-tulog muna tayo.
Oh, siyempre ha. Oh, tingnan nyo yung lista dyan. Tingnan nyo si Kalbo, baka mabuisit yan. Itapon niyang listahan.
Oh, si Fighting lang. Ang ano sunod?
Pumunta ka ba doon?
Eh?
Si Makmak.
Ano mo rin kinakain mo? Hilaw! Ay, hilaw!
Hilaw na?
Tilapia! Oh, hilaw na mani!
Bye, bye, bye.
Next!
Oh, next pagkakarga. Oh, pa ah, ganyan.
Bakit yung si
Nangyari sa'yo?
Sakit ng baywang ko. Ako ang tawag sa'yo eh.
<laughs> Tagilid ka naman ah.
Letter S dito.
Bangking ka naman <laughs> maglakad. Kakalso! Okay! Tulong sa kabila. Tulong-tulong. Malalim kasi dito.
Alim talaga niya.
Dapat tatambakan yan oh.
Malambot yung gulong!
Malambot ba?
Sikatin. Yakan mama, mapamnakin ako.
Sikat ma kayo nga playboy.
Yeah! Kahiga mo.
Ba, kung kailan naman ako nag-adjust, siya pala magkakarga. Dito na ako ulit.
Di, ulit, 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 ulit. Retain, retain.
Oh, masabit mo.
Oh, huwag ka naman ano ah. Palagi ka lang starring.
Kay dati, pag sunod na sahod mo, hindi
Sabit yan.
Hindi, okay na.
na pansit bilhin mo ah.
<laughs> Hello guys, nakikita niyo ng terminal namin dito sa aming terminal.
Ah, salamat ito ah.
Pasahero, mga driver, kung anong ginagawa namin dito para sa aming mga pasahero. Kaya sa sunod, na ulitin sa sunod na videos, magkita-kita tayo. Salamat sa inyo. Bye-bye.
Oh, padaanin niyo.